Ito naman natin. Three. Dalawa. Yan, ito ang nilalagay natin, mga langga, cheese kiri. Ayan, ngayon, i-ano na natin siya. Durug-durugin na natin yung cheese. Ayan na, mga langga, ang ating macaroni salad. Ayan. Hindi siya kumpleto, mga langga. Okay lang. Importante makakain ng macaroni salad. Ayan, tapos ilipat natin siya dito kasi masyado malaki itong palanggana. Ayan, ngayon, ilalagay na natin siya sa ref. Palamigin natin siya, tapos kakain. Ayan, ang ating macaroni salad, mga langga. Ayan, malamig na siya ngayon ay kakain na tayo ng macaroni salad.